Dahil lumabas ng 16 Pro Max, nagsibabaan na ang presyo ng iPhone 15, 14, 13 at iba pa. Tara alamin natin sa Greenhills Shopping Center. Mag-price update tayo sa Quinas Telecom kung saan available lahat ang latest na unit at mga original.
Accept tayo ng GGives Pay Later. Pwede tayong online kahit nasa ibang lugar kayo. Message kayo, usap tayo. Pag gusto nyo bumili na, gagamitin nyo yung GGives at saka is Pay Later. Pwedeng pwede tayo online process. Kung gusto nyo mag-installment na credit card, available din tayo. Home credit, available tayo for brand new only. Pwede rin kayong mag-swap. Kung gusto nyo mag-home credit, tapos mag-swap kayo, pwede tayo. Kasi pwede nyo ipang-down yung inyong cellphone.
At heto pa po ang maganda pag bumili ka sa kanila.
Halimbawa, naka 16 Pro Max kayo, bumili ng 16 Pro Max, 16 Pro Max din yung mapapanalunan.
11 Pro, yung 256 natin, 17,500 na lang po. Po ng iPhone 12, 5G na siya, 128, 18,000 na lang po. May kasama na rin po siyang gift box. 12 Pro Max, 13 Pro Max, 14 Pro Max, available po tayo lahat.